Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga ka-okay! Welcome back sa aking channel at uh, welcome back din sa aking pagtatanim. At uh, ayun, medyo may kalungkutan na naman na isi-share ko sa inyo itong uh, video na ito. Kung napapansin nyo yung aking mga tanim na kamatis, ayan, sa, sa aking likuran. Ayun, nakikita nyo ba? Ayan oh. Ito. So, nakikita nyo, di ba? Hindi maganda ang inyong nakikita. <laughs> At uh, ito'y nakakalungkot. Alam nyo, ang istorya ng mga kamatis na ito, ang dami na itong dinaan ng pagsubok. At uh, napaganda ko naman, naayos ko. At uh, ayun, namunga. Nakaani na nga ako rito. Medyo ilan na ang naani ko rito. Ay, uh, pero ito ang nangyari ngayon. Dahil uh, alam nyo, kaya yun ang isang gusto ko yung i-share sa inyo itong video na to kasi meron kasi akong nagawa na hindi tama. Ah, meron akong in-spray dito, hindi ko na lang sasabihin kung ano yon kasi ayoko namang manira ng produkto, di ba? Dahil uh, ayun, baka ako ang nagkamali. Uh, at yun ay pagkakamali talaga. Ito kasi may in-spray ako at uh, nung in-spray ko sa kanya ay medyo magtatanghali. Siguro mga nine na pa, uh, patirik yung araw. At uh, yun, kinabukasan at sa mga sunod na araw, ito ang nangyari. At ako'y nalulungkot. <laughs> Yun ay isang pagkakamali na gusto kong i-share sa inyo tungkol sa pag-i-spray, dahil ang tamang pag-i-spray pala ay kailangan sa bandang hapon, hindi yung sisikat ang araw. Dahil ayun ang mangyayari, pwedeng malapnos, masunog ang uh, mga pananim. At ayan, papakita ko sa inyo ng close-up yung aking mga kamatis. Makikita nyo, meron na mga uh, hinog na naman. At uh, ayun, ito ay uh, susubukan kong gawa ng paraan. Ah, kung ito ay mabubuhay pa at ito ay a-applyan ko ng aking uh, ginawang fertilizer. Ayan. So, eh, i-close up ko sa inyo yung aking mga tanim na kamatis. Na ito yung mga kamatis na ito ay survivor. Tingnan natin kung makakasurvive pa sila for the second time. Ayan, mapapansin nyo, di ba? Nanilaw ang mga dahon. At ang totoo niyan, marami na akong nakat dyan ng mga dahon na natuyo. Ay, mapapansin nyo yung mga dahon niya. Ayan. So, pati nakita nyo yung mga shape, parang hindi maganda. Diba? Ito, ayan, oh. Ito, ang problema ng puno na ito, isa lang ay binunga nito, pero siya ang pinakamalaki dyan. Ang dami kong tinanggal ng mga dahon. Ito naman, ayan. So, marami rin mga nanilaw. Pero kung mapapansin nyo, sa may bandang baba, medyo gumaganda-ganda na. Ito, ayan. Ito, mga ilan yung nakita ko rito ng uh, merong blossom end rot. Pero yun ay nawala. Ayan. So, ito. Ito, marami na akong nakuha rito. Pero ayan ang nangyari sa kanya. Ayan.
So, ito, ito marami-rami pa siyang bunga. Pero tingnan nyo, halos wala nang dahon dahil yung iba pinagtatanggal ko na dahil uh, ayun nga, mga nanuyo. So, ngayon ay a-applyan ko sila ng fertilizer na ginawa ko at tingnan ko kung anong uh, masasalba ko pa itong mga kamatis na ito. Ito yung aking uh, D I Y uh, na fertilizer. So, titingnan natin kung ito ay uh, magiging effective. Titingnan natin kung mapapagaling niya yung mga kamatis. So, kailangan kong lagyan. Ayun, natapos ko na silang lagyan ng aking uh, homemade fertilizer at titingnan natin, abangan natin sa mga susunod kung makaka-recover itong aking mga tanim na kamatis. <laughs> At, at uh, yun, shout out sa mga expert dyan, ha? Baka naman meron kayong maitutulong sa akin para uh, mai-survive ko itong aking mga uh, tanim na kamatis for the second time. Kasi sayang naman, namumunga na siya at marami ko nang nakuha mga bunga dito. Ayun. So, ayun po. Maraming salamat sa inyong panonood. At uh, abangan nyo yung mga susunod na video. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates sa mga susunod na video. At sana po huwag niyong skip yung ating mga ads. Ayun po. Maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Bye!